Ako gid kay kog pasalamat sa nag-sponsor og sa inyo, si Rene og kang Sir Bro Tata kay og og wala mo wala pud ni karon inani. <laughs> Ate Nida, salamat kaayo nga na gipatilami nimo og ingon ani kadako nga balay og ingon ani ka ang handa karon sukad-sukad gikan sa akong pagkabata wala jud ko katilaw ingon ani og dili na mi magkalisod sa mga pagkatulog.
Mga nakaraang mga linggo, eh habang sila nandoon sa tent, sa bakanting lupa, eh pinasok ng magnanakaw yung bahay nila. Hello guys, uh, dito kami ngayon. Ay uh, dinalaw namin si Marby. So mula noong uh, lindol, mag-isang buwan na. So ngayon pa namin nadalaw. Okay lang yung bahay nila. Yan yung nanay ni Marby. Si Marby mayroon pang nilakad. Naon sa gilungkap inyong balay na?
Oh, dito mi sa ubos, sus, pagabot ko na sana.
Nus aman.
Masimana na.
Okay, adto mo sa tent maghigda no.
Oh, dito sa kuan, di sa ubos.
Asa mo nagtent, nagtent dapit?
Anten, dito sa ubos, sila ni Pasin Jubi.
Oh. Oh, dat tapos gilungkap dire.
Oh.
Nya unsa may nakuha, way nakuha.
Way nakuha.
Kay ay mo kwarta dihang tinaguan.
Ah, kita daan ako.
<laughs> Naa gire kawata no?
<laughs> Nadaon nga sa naagi doon.
Manglungkap sa mga balay. So ingat-ingat ha ang mga tao ngayon nandoon sa ano po sa bakanting lupa nagtent, mag-ingat kayo, bantayan yung bahay ninyo, baka mayroong mga gamit kayo manakaw kasi ang mga mga magnanakaw ngayon. Ninggara ang magnanakaw ngayon. Si Marvin nandoon pa, uh, si, pinuntahan sa tatay niya. So dito kami sa likod dumaan, mas maganda dito. Uh, okay lang yung daan, nagmotor lang kami. Yan po. So kasama natin ngayon si Sammy kasi si Bro Tata mayroong nilakad. So nagmotor lang kami. Yan. Susuong tayo sa bab bab babwire. May babwire dito sa ano po, sa likod ng bahay nila. Yan po, nandito na si Marby. Di magagikan.
Ha?
Di magagikan.
Naghatod ko cellphone sa akong manghod.
Ah.
Nagbantay siya sa tiguang.
Nagbantay sa tigulang. Hmm.
Gi gi kan putasan.
Nay na wala gini mo kami ba.
Oo, naigila ka si kan bro tata. Asa tagi pwede masulta dito. O kagi ra dato, dako rog lungag ato.
Isa. Oh, ako, kuano na ako ang bagya.
Da. Dito tayo. Kasi guys, dito tayo sa likod ng bahay nila, may babaw dito. Hindi kami dumaan doon sa harapan kasi mahirap yung daan doon. Dito kami sa likod dumaan. So tingnan natin dito, makalapos pa natin. Tingnan natin yung bahay nila. Oh, na may tent sa Kirna.
Pero ne? Wala, wala.
So, ito po yung ano nila dito.
Sila mama ra.
Uy.
Nakadira ah. Matug.
Kana. Ano kira? Yung kamang ko.
So, dad ang pala sa ba.
Maka-agir ko ano? Ah, na. So dito kami dumaan. Yan.
Ikaw ya.
Lapos na.
Ito papa nawahin ako na kong dagat.
Yan po eh, may tent sila dito.
Wala ka.
May maliit silang <laughs> tent dito sa ano, bakuran. Nay matulog ani.
Oh, sila mama duha.
Ano kami?
Papa.
So diha, unsa man na diha?
Manok.
Manok. So ito po yung bahay nila. Yan, kumusta yung bahay ninyo? Wala bang sira sa lindol?
Naay,
Tay, dali mo are.
naay na kuha na igo sa natoy kuha sa solar ba napak. Yan napoy kahoy. Na.
Ah, buwak.
Hindi ako lagi nga na.
Silang gamay ra.
Na mailhan jud ang
Yan. Ito po yung bahay nila guys. Yan, may C R. Malaki itong bahay nila ni Marbe. Kung sino nakasubaybay sa vlog natin sa nakaraan. Are, tadare, manglingkod tadare. Ano ah? Ah, ito isa.
Hadlok yung sud sa balay.
Ang ganda ng ah, bahay ni Marbe. Oh. Dali, Mari nay.
Yari ma.
Ang kinina to.
Na, mula nung matake yung malakas na lindol dito sa norte, ngayon lang tayo nakabalik dito kay Marbe. So sa nakaraan, yung inabot ni Sir Ernie Amora, si Marbe lang ang pinatawag ko doon sa bahay. Sila lang pumunta sa bahay nila, pumunta sa bahay namin. So ngayon po ay pinuntahan talaga namin dito para malaman din namin kung ano bang nangyari sa bahay nila. Okay lang?
Okay ra.
Okay. Um, matibay itong bahay ninyo. So, uh, wala mo trabaho ron, tay? Wala. Uh, yeah, asa mo mo nagtent ato dire mo aning atubangan og miadto gid mo dito sa ubos.
Dili kuan.
Ni adto pa mi ay sa unahan.
Dito sa likod.
Oh, dito gyud sa layo.
Ah, dito.
Naabot mo dito.
Oh, nay pagkahuman nangadto mi kalsada.
Yung nagan ito.
Nagan mi.
Mm.
Nya.
Kay mas maayo pa to sa kalsada kay mga hinabang ba no?
Oh, nya ay kabot lagi dito tubig na pud sa amoa kay.
Tubig na po ng problema.
Oh, kay na sa highway pambagton magid nila.
Oh. So, grabe ang lakas ng lindol na tumama dito sa amin noong September thirty, ah, mag-isang buwan kahapon. So, unsa may na-experience niyo ato nay pati man tong kusuga, unsa man inyong nasinati?
Layat <laughs> lang ko sa mama.
Layat ko din, ano nga, ko layat ko din. Bi akong la nila kung gilabay gud.
Oh.
Kagi kay ko sod, ko la. Uy, kuyawan ako nga ko, kuyawan ako. Layat ko marbi kong kuan diri ay.
Tawag lagi mi Ginoo.
Mm.
Labay ko sa nilas gud, kay kadlok.
Mm. So, parte diyang kulbaa.
Kulbaan ako ato ay.
So, magampo lang ta pirmi sa Ginoo kay kaning inana mga pasidaan sa Ginoo ba.
Mao jud sir.
Ang balay kay ana-ana nya underwear sa kwarto katong lamisa ni ani padung sa kuha.
Mm. Mm.
May gay nakadagan ko.
Naga nagadagan ka, wa ka na drawer.
Mm. Wala.
Kasi ang lakas, ana-ana ganon-ganon no.
Mm.
Bug, ana-ana ganon-ganon.
Badyong eh.
Oh, ganon unsay kay kusgon niya sa inyong hadre mao sad among na kuan didto.
Mm, six point nine no.
Atian amo amo sad pating kusuga dos mo.
Oh.
Nya among balay sa minto, mas nakuratan mi.
Bitaw.
Eh, kaluoyan sa Ginoo. Na among balay gamay crack, gamay ra. So kani inyo light materials man eh.
Oh.
Hmm.
So okay ra ni siya. Oo. So sa pagkaron kay ang ang bakanting bakante perting tunoga. So mas maayo nga hinay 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 naman, mas maayo ari lang mo diri sa tugkaran ah.
Mao jud sir.
Bitaw.
Di sa bakuran lang kayo mag ano, maghiga-higa ba. Tapos pwede diha kay pwede ra man kung mukusog pwede ra mo makadagan.
Pero ako, na, hmm.
So walay problema gawas anang mga second floor kay kung mukusog maglisod tagdagan.
Bitaw.
So pwede ra ni migdaan ninyo kay kung mukusog, ah, pwede ra mo moambak didto. Wa may problema ni matumpag kay light materials man ni. Nya lig-on man ni inyong balay kay bag-o pa man ni nahimo.
Hmm.
So ah, pero salig lang kita sa Ginoo, no?
Bitaw, oh.
Oo. So unsa man tang naay kuan? Unsa man hitabo ni naay nang lungkab? Ha?
Pa
Na, andre are ay.
Oh, dito sa
sira na gay ayo naman to ni
Nabalik
oh,
Papa.
an ito ang kalsira, tangtang ko niya.
nabalit ang sira. Ngani pa ba sir natangtang oy.
Ang bisagra ba?
Kuyawan gina ako oy.
Aglansagan na po na ako kuan.
Gikuan kanang gisulod og tao?
Hmm, dire.
Mm, kay guba ang bisagra. Nya dito mi sa
Oo.
Tangtang.
ubos.
Oo.
Nangatog ato nga time mo to pag uli na papa, diri na lang sila papa nangatog.
Ah, ne, gisulod og tao dinhi.
Isod, nguligkay man dire mga unos na.
So, mm,
So yan po guys, sa sa mga nakaraang mga linggo eh habang sila nandoon sa tent sa bakanting lupa diyan, eh pinasok ng magnanakaw yung bahay nila. So buti na lang walang walang dinala na gamit.
wala.
<laughs> Ah, kwarta.
Kwarta siguro lang tuyo. Awa po ko'y kwarta.
Walay kwarta. So, mag-ingat, lalo na ngayon ang mga tao ngayon nandyan pa sa mga bakanting lupa, sa tent, ang iniwan ng bahay. So, ting tingnan-tingnan yung bahay ninyo, baka pasukin ng magnanakaw. Kasi nadanas nila dito sa nakaraang linggo po, pinasok po ng magnanakaw yung bahay nila. So, nagnakuha, nangabungkag inyo dihang mga gamit. Gi, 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 nangita to kwarta.
Mga bungkag oy. Nangita guro to.
Tao, wa may
Ang imuhang minilyon diha wala nimo <laughs> gibilin.
<laughs> Ako gadara ko sir og tag one hundred oy oo.
Gidala imong minilyon.
<laughs> Wa nangita gito kwarta Ginoo.
<laughs> Oo. Oo.
Ngita wa makuha ang bugas.
Ngita gito kay ang wa wa
Mm, ang bugas wala ko ha.
Wa.
Kwarta ra.
oo kay gilakan man.
Mm. So magamping gyud no. So dinhi lang mo ay lang mo adtog layo para matanaw-tanaw inyong balay.
Amping gyud.
Bitaw.
So sa mga ta, sa mga kabayan natin diyan na nagtent, mag-ingat kayo. Babantayan niyo yung bahay ninyo. Baka may nakawin yung mga nasa mga gamit sa loob. Buti lang sa kanila, pira lang siguro ang hinanap kasi yung bigas na sa loob hindi po nina, dinala. So, yan po ang update natin ngayon. Uh, Ate Nida sa Atin's Grace. Yung bahay nila ni Marby, okay lang po. Uh, wala pong sira. Mayroon ng konti doon sa gilid na butas na tamaan ng ano po sa solar.
Wala.
Oo. So, ay ngayon po ay naparito po kami si si Miss Jalba. Sa nakaraan si Sir Sir Ernie Amora to, no? Katong pumunta ka sa amin, na, naibigay ko kay Sir kay yung pinaabot ni Sir Ernie Amora, naibigay ko sa inyo yung pumunta ka sa bahay namin. So ngayon po ay si Miss Jal nagpaabot. So pumunta talaga kami dito kasi undas.
Mm.
Oh, araw ng patay bukas. So mayroon kayong magamit, no? Pambili ng kandila, no? So nagpadala si Miss Jal ng twenty pesos pambili ng kandila. <laughs> Ito. So ang ang klase ninyo ngayon, online class.
Online class. Oh, nya. Nanta mi midterm ganina nya. Gikuan man dayon nga non-special working day man di ay.
Ah. So, yan. Uh, nag-abot si Miss Jal.
Release na midterm.
Ito po, one, ito po two thousand galing ni Miss Jal. Ha?
Salamat.
Uh, at saka mayroong one thousand para sa inyo.
Salamat, Ma'am Miss Jal.
Oo.
Galing ni Miss Jal yan.
Salamat.
Uh, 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 may,
Salamat sir.
Salamat sir.
tag five hundred kayo.
Mm.
Palit og tuba. Bili ng ulam, no? Oo. So, sa, maraming salamat uh, Miss Jal, Miss Jal ng Davao. So, naibigay natin kay, kay Marby ngayon. So, Marby, sa may kasulti po niyo.
Salamat, Ma'am Miss Jal, sa iyong binigay na cash. Malaking tulong na po ito sa amin, lalo na ngayon na ano, uh, undas na bukas at may ano, pambili ako ng load kasi online class <laughs> kami.
Online class.
Mm.
Uh, pang-load at saka pang magsindi din kayo ng kandila doon sa sementeryo.
Oh.
Mm. So, ngayon mayroon na kayong karne. Nag-ano na kayo, luto.
Guto gani na ang karne.
Ana gyud.
Sudan, sudan.
Oh. Oh, na masudan.
Ah, kuan ta kay wa naman ta kaog baboy kay baboy.
Oh. Oh, ana jud palit baboy, palit palit mo baboy para makakaog baboy.
Biyernes maron.
Oh. Eh ikaw tay, unsa may kasulti nimo?
Ah, mga ko pasalamat intawon nga nga record mo og ingon man si ang nagbigay sa pera, um, si Miss Jal.
Hmm. Oh, si Miss Jel. Hmm.
Miss Jal, salamat intawon nga sa imong pagbigay nga pera diri sa um, diri sa amin.
Oh. Mm. Mm. Nay, ikaw nay.
Salamat intawon.
Hmm. Jal kanang salamat ani imong kwarta nga gihatag sa amoa. Salamat og dako nga may pagsalamat intawon mi Jal sa imong kwarta. Ta salamat, salamat og dako.
Oh. <laughs> So happy.
Happy.
So yan po ay maraming salamat Miss Jel sa Davao.
<laughs>
So yan po, ah, mag-ingat kayo dito ha. At saka siguro pwede na kayong hindi babalik doon sa baba. Mag sa tent niyo. Dito lang kayo mag ano, mag-tent.
Di, di lang ta sa, sa labas.
Ay,
Pwede kayo diyan matulog pagkatapos kapag ah, malakas ang aftershock, pwede kayong bababa dito.
Oh.
oo mo.
Light materials yung bahay niya, hindi masyadong ano.
Akong among trapal kay gi napoy ni sao ba?
Hmm.
Nakig-share lang pod sila.
Oo, mao ba? Ah, sige. Ha? Uh, di lang kay magdugay kay napami ko na.
Sige, sige. Oh.
Napamila kaon pod. Oh, sige, bye-bye na mo.
Na, bye-bye.
Salamat.
Salamat,
Oo.
Salamat.
<laughs> Oo.
salamat.
Nya.
Salamat.
Oo.